Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayong araw ay araw ng kagalakan, araw ng pagpapasalamat sa Panginoon dahil sa kanyang napakabuting pagbibigay sa atin ng kaligtasan. Ngayong araw ay araw ng Lunes, nasa ika-25 araw sa buwan ng Disyembre, ang pagdiriwang ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus ay siyang nagdala sa atin ng kapayapaan, nagdala sa atin ng kaligtasan, nagdala sa atin ng pagkakaisa. Ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus ay siyang pagpapahayag ng lalim na pagmamahal ng Ama sa ating lahat. Ang kanyang kapanganakan ay isang pagpapakita ng kababaang loob ng Ama na taliwala sa kanyang pagkadiyos. Pinadala niya ang kanyang nag-iisang anak na maging tao tulad natin. At ang kanyang pakikisalamuha ay siyang nagpapatunay na ang Panginoon ay handang mag-alay ng kanyang sarili para sa lahat. Sana mga kapatid, para sa akin napakasimple lang ng pagninilay na gusto kong ibahagi sa inyo sa araw na ito sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Na sana tayo, kung ang Panginoong Hesus ay sa likod ng kanyang pagkadiyos ay naging tao, sana tayo ay maging instrumento ng kababaang loob sa bawat isa. Ano man ang ating ginagawa saan man tayo, bilang Kristiyano, bilang tagasunod at alagad ng Diyos, ay maipahayag natin ng buong katapatan ang kababaang loob na siyang maging tanda ng ating pagiging anak ng Ama. Pangalawa, ay yung pagiging tapat sa ating tungkulin, na handa rin tayong mag-alay ng ating sarili alang-alang sa kapayapaan, alang-alang sa pagkakaisa, alang-alang sa kabutihan ng bawat isa ng ating komunidad. Pangatlo, si Jesus ay naging regalo, naging aginaldo sa atin. At ang pagtanggap natin sa Kanya ay nagdala ng kapayapaan sa bawat isa. Alam ko lahat tayo ay natutuwa dahil marami tayong mga regalong natanggap. Pero siguro mas magandang ibalik din natin ang mga karanasang ito sa ating sarili mismo. Ako ba, tayo ba ay naging regalo din sa bawat isa? Kung naging regalo man tayo, anong klaseng regalo ang ibinahagi at ibinigay, inialay natin sa bawat isa. Sana mga kapatid, hindi lang puro material na bagay ang ating iisipin. Yung ating sarili mismo ay siyang regalo na magdala ng inspirasyon, ng pag-asa, lalong-lalo na sa mga kapatid natin naligaw ang kanilang landas, lalong-lalo sa mga kapatid natin na nawalan ng inspirasyon sa kanilang buhay. Sa araw na ito, alalahanin din natin at ipanalangin ang ating mga kapatid na nagtatrabaho sa malalayong lugar, yung mga OFW, yung mga seaman, na kahit malayo sila sa kanilang pamilya, sana maging matatag sila sa kanilang mga gawain, sa kanilang mga tungkulin, bilang pagpapahayag din ng kanilang pagmamahal sa kanilang pamilya. Ang kanilang buhay, ang kanilang panahon, ang kanilang talento ay inialay nila bilang pagpapahayag o ekspresyon ng kanilang pagmamahal. Sana tayo rin, ang ating sarili ay maging regalo araw-araw sa bawat isa. Alalahanin din natin ang ating mga kapatid na nasa bahay pagamutan, mga kapatid nating nagdurusa sa iba't ibang klaseng sakit, yung mga kapatid natin na nawalan ng pag-asa, na sa likod ng kanilang mga karamdaman ay kahit paano maramdaman nila na si Jesus ay talagang kanilang lakas, kanilang sandigan, kanilang pag-asa, kanilang inspirasyon, at totoong regalo na matanggap nila sa likod ng kanilang mga pagdurusa. Ang mga kapatid din natin na naghirap sa kahirapan, yung mga walang trabaho, na sana sa Paskong ito, ang pagdating at pagtanggap nila kay Jesus na siyang regalo
The angel of the Lord declared
ay magbigay din sa kanila ng lakas, inspirasyon at pag-asa na ipagpatuloy ang buhay sa likod ng mga kahirapan na kanilang naranasan.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Sa muli, mga kapatid, maligayang Pasko sa ating lahat.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Purihin natin ang Ama, purihin natin si Jesus, purihin natin si Maria na naging instrumento rin ng pagdating ng ating Panginoong Hesus na ating tagapagligtas.
Behold, the handmaid of the Lord.
Sana magsilbi tayong inspirasyon, regalo sa bawat isa. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed